Ano yan?
Nakawin natin isang puno.
Isang puno na? Huwag, baka magalit si Joey.
Ha?
Baka umiyak. Iyakin pa naman yun.
Natin?
Oo, umiyak yun eh. Yan, isang ano lang. Kasi marami naman. Yan.
Marami naman eh, ano?
Joey, magnakaw lang.
Ah, tanim kami ng ano. Pinubuhat-buhat ko kanina yan, oh. Tanim namin malunggay. Oh, saan natin tatanim to? Tanim kami ng malunggay. Para
Meron kaming maulam.
meron kaming maulam. Sabaw-sabaw to.
Tapos kukuha kami ng tanglad.
Tapos magnakaw kami ng tanglad doon, oh. Wala namang bukas naman yung gate niya doon, eh. Yan, malalim na yan.
Sige.
Ah. Oh. Oh, diba? Simple lang magtanim. Ah, siksikin mo. Ah.
Diligan to, pero
Hindi, hindi na didiligan yan.
yan na yan.
Hindi, ganyan na yan. Hindi pwedeng diligan yan. Mamatay yan. Ganyan lang yan. Hindi yan dinidiligan. Ganyan lang yan. Huwag lang yung uugain. Yan.
Tanglad, tanglad.
Oh. Diyos ko. Ha?
Tanglad ni Joey.
Oo, ako.
Ito magnakaw.
Nakaw tayo tanglad.
<laughs> Nakaw kami ng tanglad. Ay, Joey, magnakaw kami ng tanglad ha. Magpaalam lang kami.
Dami na, oh.
Ha? Ang tataba ng tanglad ni Joey.
Dami na. Oh.
Oh. Dito, hanggang doon. Paano ba anuhin yan?
Nakawin natin isang puno.
Isang puno na? Huwag, baka magalit si Joey.
Ha?
Baka umiyak. Iyakin pa naman yun.
Natin?
Oo, umiyak yun eh. Yan, isang ano lang. Kasi marami naman. Yan.
Marami naman eh, ano?
Joey, magnakaw lang kami ha. Paalam lang ha.
Marami naman eh.
Nagpaalam kami sa puno.
Buti habang bati pa, kumuha na tayo.
Habang bati pa daw tayo, kumuha muna kami ng tanglad.
Oo.
Kasi pag nag-away na tayo, di na kami makahingi.
Wala na. Hindi na yung magbibigay.
Ito, bawasan mo.
Ha?
Mataba to ay.
Ha?
Ito.
Bawasan pa rin natin to. Bawasan natin isang puno lahat.
Ha? Wag.
Hindi.
Ha?
Ito, malaki pa to eh.
Huwag mo ubusin, baka magalit naman.
Ha? Malaki kasi to.
Ha?
Malaki.
Ang laki yan?
Tapos, pero ano lang natin siya ng kaunti.
Ah, pwede no?
Dadami pa yan eh.
Sige.
Dadami pa yan.
Yan po. <clears throat> Okay na yan. Okay na yan. Iwan mo na. Huwag mo na bunutin. Yeah.
Eh, yan. Kulang parang kunwari hindi nagnakaw, aayusin.
Oh. Ah, akala ko bunutin mo lahat.
Oh, di ba?
Oh.
Oh.
Okay na yan.
Oh.
Oh. <laughs> Nagnakaw.
Oh, parang wala na bawas dyan.
Oh. Oh, ito na po yung nanakaw naming tanglad.
Ito, gagamitin natin to. Itong wire na yan.
Bibili tayong ano, manok mamaya. Magtinula tayo, no? Oh, pwede, pwede. Tara.
Dalhin natin ito doon sa likod.
Tara. Oh, ako na magdala nito. Ito po, panghalo namin sa ano, sa tinula mamaya. Thank you, Joey, ha. Magnakaw kami ng tanglad. Salamat.
Hindi pa natin si Joey.
Ha?
Kuha na tayo. Dito ang tanim dito.
Saan? <laughs>
Ito, hindi naman ito aabot sa ilalim eh.
Ah, diyan sa malapit sa septic.
Oo, hindi naman aabot sa ilalim eh.
Oh, ganun pala yun.
Oo. Kasi hindi naman abot sa ilalim yan.
<laughs> Sige. Ayan, tagtag mo dito.
Yun yung ano.
Tagtag. Ayan. Grabe yan. Nagnakaw po kami ng tanglad kay Joey. Ayan.
Tanim din tayo.
Tusok.
Tapos mabilis itong dadami. Yun oh.
At least dumami yan.
Mabilis itong dadami. Ang taba.
May ano na yan, may gamot na ano.
Sa lupa.
Parang paborito ng tanglad yung ganitong ano, open area no.
Ha? Oo, gusto niya na kasi naiinitan din siya.
Dito.
Sabi nila, takot daw dito ang ahas eh.
Dito. <clears throat> Tama yata sa bakod. Yan, ganyan mo.
Eh, malagmo na yan. Pag tinamaan ng bakod, haluwat din yun. So, maglilipat uli.
Lipat ulit, no.
Importante, meron tayo. Hindi na tayo nanghihingi kay Joey.
Kasi pag tumagal, baka mag-away kami ni Joey, no.
Oh, hindi magbigay yan.
Hindi na magbigay yun.
Hindi magbigay yan.
Kasi magkaaway na kami.
Kaaway na kayo? Hindi magbigay yan.
Habang bati pa, magnakaw ka na.
Habang bati pa, okay pa, samantalahin mo na.
Tama, tama.
Oo, kasi hindi mo magalit yan. Pag na ngayon.
Tama. Sige, siksik mo. Yan. Dito naman. <clears throat> Dito. Ako naman.
May ano na tayo. Meron na tayong, no. Oh, di ba? Marami din tayong tanim. Hindi siya lang may tanim.
Yan.
Oh.
Kasi minsan pag nanghingi ka, sabihin sa'yo, magtanim ka ng sayo. Ito, ito, ito.
Kina to?
Oh, sige. Ang dami pa nga yan eh.
Ha?
Dapat hinati mo pa eh.
Hatiin ta? Oo, hatiin natin.
Oh, kaya tingnan mo yung hibla. Yan, yan. Yung mga hibla yan eh. Oh, yan, yan. Okay na yan.
Ito.
Oh. Okay, namay mo na. Yan. Ah, manok na lang kulang namin dito.
Takot daw ang ahas dito.
Sabi nila. O dito isa oh. Ito. Ito. Yan. Ah, may tanglad din kami. Kala mo, Joey, ikaw lang may tanim na tanglad. Meron din kami. Marunong din kami, Joey, magtanim. Hindi lang ikaw ang marunong. Oh.
Ang ganda ang lupa dito, itim no?
Oh.
Itim lupa oh.
Ayun pa isa. Isa pa oh. Yun, isa pang yan.
Pa.
Oh, mabilis yung dadami kasi may ugat. Oh, dyan.
Ito.
Oh. Mabilis yung dadami. Pagpatak ng tag-ulan, dami na niyan. Maganda, basa, basa pa ang lupa. Okay na yan. Lalim na yan. Lalim na nga yan eh. No.
Yan. Ito, bilhan natin yung manok.
Oo, yan, yung tira.
Bibili kaming manok mamaya.
Ayan.
Ito ang ano namin, pampabango.
Oh, ang pabango. Oh, may tanim na kami. May malunggay na rin kami. Joey, huwag kang hingi sa amin malunggay. Magtanim ka na sa'yo, ha? <laughs>
Kasi kami, nagtanim kami ng sarili naming ano, malunggay.
Malunggay.
Tapos nagtanim din kami ng sarili naming tanglad.
Sarili na, <laughs> sarili namin tanglad. Oh, wala nang hingian ngayon, ha? <laughs> Wala.
Kakain.
Oh, Joey, wala nang hingian. May tanim na rin kami. <laughs> Huwag ka nang hingi sa amin. Malunggay tsaka tanglad. Meron na rin kami. Wala nang hingian. <laughs>
Ayan.
Oh, ano masasabi mo sa tanim natin ngayon?
Maganda, maganda.
Maganda.
Masarap talaga may sariling tanim.
Oo, masarap yung sariling tanim.
Kasi hindi ka na manghihingi sa iba.
Hindi ka na manghingi sa kapitbahay. Na?
Tama.
Uy, <laughs> ano to? <laughs>
Baka. Kakain daw ng tanglad. <laughs>
Delikado tanglad dito. <laughs> Ayan ah. Hindi naman, hindi yan kakainin. Ay, ibang amoy niyan eh. Oh, buhay na agad tanim namin, oh. Ganda, oh. Sariwa-sariwa.
Malapit sa septic.
Oo.
Oh, di ba? Oh, parang wala namang nabawas dun eh. Parang walang nabawas. Ha? Sarado natin yung gate. Gate, baka mapagkamala ang may pumasok dito. Oh, di ba? Parang wala namang mabawas, oh. Oh.